Magandang umaga po mga FarmVin. Ay, dito po tayo. Di naman napasuot po sa niyugan naman. Kahapon po sa tubigan ay.
Yoga naman.
Niyugan naman po. Yun ang mga ating tubigan ay hindi naman po nagmamadali yun. Kaya na nga po naghugas tayo ng binhi natin. Ay mga Lunes po yun natin ilalagay po. Tapos yung mga tabasin doon ay hindi pa naman po tatanim tayo. Mga January pa po ay. Diyan sabi ko po ay dini po muna sa niyugan. Tayo po magkukupras po. Di tayo po mananapas muna. Kapag ka ito ay natapasan lahat, hakutin po ng kabayo tapos dadalhin sa tapahan po, doon lulutuin. Ay marami po kami. Si Paring Atan, magandang umaga. Yan.
Umaga.
Yan, din kami napasuot naman po.
Ayan din.
<laughs> Tapos si Pare Randy nandyan po sa kabila.
Ayan.
Nangangawit po sila. Sila ay nakatuka sa pangangawit, sa pag-iipon, si Paring Jugar, si Kuya Uni, si Pare Noel po. Yan.
Hindi yata sila.
Nasaan?
Hindi na kanya.
Ano, doon. Dito po tayo sa may ano po ito, sa may rambutanan po. Para po ay ano, patatlong timbo na po. Nagpapapawis po. Yan po, may mga tubo na. Oh, ito po, masarap. Ito po yung merienda din eh. Libre merienda po yung tubo, yung nasa loob.
Pandesal dito sa bundok.
Oo. Siupaw pare, siupaw. Ano?
Mm.
Pero daw po ay ano ay, pampasko daw po. Pang maigi rin, pambili ng mga panghanda ano. Pambas kaunti po ay di may pagkasalo-salo sa Pasko. Yung mga pepera din eh. Gawa nang dito po ay ano ay ang kalakaran po ay hati. Sa inyo po ba hati ang partihan? Sa inyo ba pare? Ano bang hati na rin pare?
Ano? Hati, mayroong 40-60.
Yun po, may 40-60 sa ibang ano po lugar.
Iba hati.
Yung iba po hati. Dito po sa itay na niyugan, hati po. Yung ganun po ang labanan. Halimbawa, kami po ay anim. Sa may-ari ay yung kalahati sa nagtrabaho doon sa anim.
Trabaho.
Yun po i-divide kung magkano po ang pera, ganun po. Halimbawa ay maka 50,000 ang kabuuan. Di divide to plus yung kalahati sa anim, ano pare? Ganun po. Yan po ang paghahatian ng saba. Dati po ay 40-60 ay.
Ay ginawa na rin pong hati, gawa ng mahal na nga po ang mga bilihin. Pero yun ay may babawasin pa pare sa ano, no?
Pahila ay sa parada.
Pahila po pala sa parada. May bayad po sa kabayo pala ito. Mahirap pong mamasaan. Masakit din po sa balikat. Kaya iniupa sa kabayo.
Dito ko malapit.
Si Sunny po ay ano ay may gawa din. Yung kasali din dati dito. Dito naman po sa probinsya maraming pag-ekstrahan na income. Huwag lang mapili sa trabaho. Ano pre?
Dahil trabaho dito.
Oo.
Katawan lang ang kulang.
Ay maganda-ganda po ang presyo ngayon. Magkano ba ngayon pare ang kalakaran niya ba?
Para ay
Parang po 47, 45 ano?
5 na ba?
45 po. Ang buo pare mahal din ano? 12 na ba?
11:50 na sa amin.
Ay parang may 11.80 ng pick up dito eh.
12. Oo.
Iba-iba po ang presyo.
Yun, pare-pareha.
Sa inyo po ba? Magkano ang buo? Dito po ay may 12, may 11.80, may 11.50. Depende po sa na-pick up. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Tambak po ang niyog po sa niyugan na itay. Oh. Dami. Doon pa po sa kabila tayo. Marami dyan pre. Yan oh. Yan po ay ano, kung saan madami doon tinitimbon po. Yan. Yan din uli po tayo. Pagkakatapos ng isang timbon, lipat po sa kabila. Para sa ibang lugar pare, ano ay napapakinabangan yung ganitong bunot po. Ito. Napanood ko sa YouTube po mga kaparmbin. Yung ganito po. Doon sa parang Sariaya, Candelaria po. Ginagawa nila parang ano, yung uling, bao. Inuuling nila tapos yung niluluto nila. Tapos ginigiling po. Parang Sariaya po.
Ginagawa ko nga din ito eh.
Tapos meron silang gilingan. Pagkagiling, pagka-powder, templado yun ay.
Mm.
Tapos, yung lalabas po na sa machine na yun, yun po ang uling na pwedeng gamitin. Parang ginagamit na po sa ibang bansa.
Ito.
Di-deliver na nila. Magaling po. Dito po ay wala sa amin ay. Pero kung magkakameron pong ganun na magagawa, ay walang problema po sa ano, sa mga gantong gawaing uling. Ang dami po dito. Tambak po ang bunot dito sa amin. Pero yung bao, ayos lang po. Gawa ng inuuling po. Ang bunot po ang tambak dito. Ano pre?
Mm.
Sa inyo, ganun din.
Mm.
Ganyan po, yung timbon lang. Pero kung magkakameron po dito, ay umaya naman sila magiling pre. Papagkakadami.
Madami.
Oo.
Ang dami ng niyogan dito ay.
Ay. Ang gusto nga po ng iba ay ano ay, kunin na lang siguro at para mahawan din yung ano, yung lugan, malinis, walang ganyan timbon.
Niyogan.
Tirahan po ng asin. Oh. Eh wala naman po kaming magagawa at wala naman po paglalagyan, iba. Kundi dyan lang. Yan, iba po, pagkatuyo ang bunot, ginagawang pausok po yan. Ano pre?
Iba, ginagawang panggatong.
Panggatong po sa ibang lugar. Sa lutuin, sa mga ano.
Tinutuyo lang yan eh.
Ha?
Tinutuyo lang.
Tinutuyo, ano? Pwede rin po itong panluto sa tapahan, kaya lang ang usok po. Lagi pong nadrama. Luha po ay.
Sa lusok.
Mausok po ay. Yari na naman pre ah. Ano?
Ano, ganyan po.
Lipat na naman. Hindi po muna tayo matawid sa ilog. Dito po muna tayo. Malapit-lapit pre ano.
Sa bahay.
Ang trabaho natin. Doon po naman sa ating taniman ng halaman, wala pa naman pong ano. Harvestin tayo, edi dini muna, nagpapalaki pa po. Tsaka po sa ating sitaw, ay ano po. Hindi naganda, gawa ng nainaman po ng ulan. Ano pre?
Ang dami.
Narugado po sa ulan. Pero sana po makasurvive yung ibang buhay. January po talaga pala ang ano, taniman ng gulay pare.
Sira ang panahon.
Oo. Gawa ng maulan po pag December ay. Pero paghahanda lang ngayon December pwede. Para by January, tanim po tayo.
Ano?
Nakailang plat na pare doon?
Wala.
Nakaisat kalahati na ano? Nakaisat kalahating luwang na po doon ang naplat nila pare. Kaya nga lang, yung iba po ay ano, kumupis ang pagkaplat ano, gawa ng ulan. Mare-repair na lang po.
Saan Kaya ako lalagay dun.
Ha?
Konti na lang.
Oo, para medyo tumaba ano. Naepektuhan din po yung mga plat. Ay, dito naman po yan ay. 4 na araw pong ulan nung nakaraang linggo. Kaya ay wala pong
Dire-diretso.
hindi gaganda po ang halaman. Yun po ay dire-diretso. Humina naman po ay ano lang talagang tikatikla ang ano. Tapos lulurok po ng malakas. Ngayon nga lang po uli na ganda. Kaya lang may bagyo po na ano, si Robin ata ano.
Hindi pa rin nawawala yung ulan-ulan.
Hindi pa rin. Ano yan pre?
Tubo, merinda.
Aba, sarap. Pahugas pre, pahugas.
Ano?
Hindi ah. Yan. Dini po ay ano, libre ang siopaw. Ano pre?
Oo.
Ano pare, siopaw yan? Anong ano mo? Anong flavor niyan? Bula-bula o asado? Pare.
Bula-bula.
<laughs> Ganyan laki po ng bula ay. Are po. Oh. Pare, hiwalay mo ha. Baka guyaman ay. Oo. Ito po libre sa bukid, sa bundok. Mm. Yeah.
Sa bayan niya mga kalibre.
Wala.
Walang libre.
Di nila ang po sa bukid. Mm. Ah. Sulbo ang merienda pare. Hmm. Hmm. Hap ano?
Tapos pa.
Manamis-namis na pre.
Kami.
Hap. Manamis-namis po ah. Diretso tubig po ito. Diretso inom ano. Matubig ay.
Sa bawit.
Hmm. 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 Ito. Hmm. Ah, malaki para rin puno. Hindi na alog. Yun na, alog lang. Para hindi sila malaki. Ang kasarapan pare. Hmm.
Panggulay ano.
Hmm. Ito po ay nagugulay. Ito po ay nagagataan mga kaparmbin. Yung ganun pare, ganyan kalalaki masarap. Hmm. Si pare at daw po hindi pa nakakatikim ng ganun na ginataan na tubo. Sa isang araw po tayo maluto. Pag yung namamaak na po, mas marami makukuha ay.
Pero tayo po ay ano, nakapagluto na sa dati sa ano, bundok. Ay ating uulitin para makatikim po si paring Atan.
Ganito lang natitikman ko ay. Hindi na niluluto.
Hilaw ano. Puno ito ah. Bakit wala pare? Ah, parang. Ba't wala?
Yeah.
Ah, meron ba?
Ba?
Ayan, ganyan kalalaki pre.
Baka
Ay, oh, solve ano. Ayun, pare, oh, laki oh. Oh, yeah. Ay, kartungan pare. Oh. Yeah, wala mang bitak oh.
Sobrang ano, merinda.
Solve po. Solve. Yung kamis. Ah. No, no. No. Hindi pa tayo sa kabila. Tayo po awas na po at gawa ng tanghali na. Ha, si paring Atan pre.
Ano po?
Kakain po tayo.
Ano na eh.
Sila paring Andy, saka si Kuya Oni nandiyan po sa taas po. Nakakain na daw po sila ay tinapos lang po natin yung ano dito, yung tapasin, wala na dito. Mamayang pagkakain po, diyan naman po tayo sa pataas. Diyan. Ano po yung ating binhi oh.